Hello, it's Marc and Claude. Kakaawas lang namin mula sa work. Ngayong araw ay medyo malamig, siguro dahil buong araw ay maulan. Unlike the usual, hindi muna kami didiretso umuwi dahil may pupuntahan pa kami mamaya, kaya nag-stop over muna kami dito para kumain ng dinner. For tonight, we decided na dito kumain sa isang Chinese restaurant. At ang favorite menu ko dito ay itong yakisoba. Ito lang madalas ang ino-order ko dito. Ang totoo, bawal sa akin ang shrimp pero minsan lang naman. Si Mark naman, ito yung paborito niya dito, yung sweet and sour pork at yung gyoza nila. After namin mag-dinner, kailangan namin magmadali. Ilang oras na lang kasi eh magsasara na yung home center na pupuntahan namin. Almost 7 p.m. na at ang alam ko, 8 p.m. ang closing time nila. Hindi namin namalayan, Christmas season na pala at punong-puno na ng Christmas decor sa home center na to. Nakasanayan na namin na once a month lang mamili ng pang-personal hygiene and other home necessities. Kaya every first week of the month ay palagi kaming nandito. Pagkalagay namin sa kotse ng mga pinamili namin, bumalik kami sa loob para makapag-take ng picture kasama ang napakalaking Christmas tree na to. Habang tinitingnan to, I realized na 5 years na rin palang hindi kami nakakapagpasko sa Pinas. Napakabilis pala talaga ng oras. Kailan kaya yung Christmas season na makakauwi na rin kami sa wakas? Nakakamiss na rin kasing makita yung mga parol at mga pailaw sa Pinas.